At ako ay lalahan ng paksa ng balitaktakan. Mga madlang manonood, muli, bago kami magsimula, pasigabong palakpakan sa aming ibinibini.
Sheila May Wada po. Caviteñang matulingan, makata ng Perpetual Help, prinsesa ng Balagtasan. Katuwiran ko'y parang suntok, bawat tugma'y tila kulog, ang sino mang kalaban ko'y sa pansitan matutulog.
Jasmine Rose Briones po, Diyosa ng Balagtasan, sa talino't kagandahan taob ang kalaban. Hindi ako nananakot, hindi ako nagbabanta. Ang huling nakalaban ko hanggang ngayon tulala.
Ang paksa po'y nagalaan sa pakulang pagtatalo. Alin ba ang nararapat, wikang buo, wikang halo? Si Sheila ay nagsasabing ang wikang Pilipino nararapat ipagtanggol, ingatan at gawing buo. Samantalang si Jasmine ay malaon na nagpahayag, panghiram ng salita lubos siyang pumapayag. Kaya hala, mauna ng panig ng tumututol. Sige Sheila, simulan mo, katwiran mo ay ipukol.
Bawat lahi may kultura. Bawat lahi ay may sariling pagkatao.
Nawala.
May kulturang kinagisnan, may sariling alpabeto. Katangian at tradisyong minana pa sa ninuno nararapat alagaan sa hapit ng pagbabago. Pagtatay ng isip gamit ang sariling wika, ito rin ang siyang bintana nitong ating kaluluwa.
Ito lagi sa cellphone din.
Ang dalisay,
Hmm?
Ito lang
purong wika ay mahusay na sandata upang hindi madumihan ng kultura ng banyaga.
Wala na to. Kamera ngayon.
Matagaling na salita, hindi mo maintindihan, sapagkat nakaluma kaya nagkakalituhan. Sa panahon ng internet, ng Counter-Strike at Friendster, wika'y magiging praktikal ang gamit ay forever. Subalit, kung katulad mo parang lola kung mangusap, ay mas mainam ng ka-iPhone mo ay kausap. Hindi mo mapipigilan pagkalat ng wikang English. Wikang halo ay mahusay kahit pa ito'y Taglish.
Halong wika, halong diwa, kaya walang pagkatuto. Bulol na nga pag nag-English, bulol din sa Filipino. Dalawang wikang winasak nitong mga katulad mo. Sa halip na tumalino, henerasyo'y naging bobo. At nang dahil sa Counter-Strike at lagi mong pag-Friendster, ubos na ang oras mo pati pera sa computer. Kabataang sinasabing pag-asa daw nitong bayan, eto ngayon sinasamba ay kultura ni Uncle Sam.
Tapos na po ang labanan, ako na po ang nagwagi. Purong wika, imposibleng magamit mo palagi. May salita bang katutubong katumbas mo sa computer? Ni hindi mo nga maisalin ang Counter-Strike mo ang Friendster. Patunay ng kailangan wikang halo-halo. Ito pa nga ang sandata upang tayo'y mas matuto. Henerasyon daw ay bobo, hindi kami. Baka kayo na makitid ng isip, hindi tanggap ang pagbabago.
Anong klaseng pagbabago kung kolonyal ang isipan? Ekonomiya at kultura ang may hawak ay dayuhan. Kung salita ay hiniram, pwede namang matumbasan. Mag-imbento ng salitang panlaban sa Sa kinagisnan. At pwede rin ang salita'y babayin sa Filipino, ang spelling ay baguhin, isalin sa katutubo. Katulad ng ginagawa ng Ultones at ng Malay, katagang dayo binabaybay gamit ang wikang taglay.
Ikaw ba ay nababaliw? Technical terms babaguhin? E di lalong ang lahat ay kay hirap intindihin.
Wala akong sinasabing technical terms babaguhin. Mukhang itong kalaban ko ang siyang lola at ulyanin.
Sino kaya ang ulyanin? Sino ba ang mas maganda? Kayong madlang manonood, kayo na nga ang humusga?
Di hamak na mas maganda kayumangging Pilipina kumpara sa katulad mong labanos na namumutla.
Hindi ako namumutla. Ang gamit ko'y glutathione, kaya kutis artista ang gusto ko sa ngayon.
Kagandahang artipisyal, niretoking kamanghang, tanging ang makakagusto yaong nahihibang lamang.
At sino ang nahihibang?
Sandali, sandali lang. Aking mga kaibigan, lubhang lumalayo na kayo sa paksa ng balagtasan. Pakiusap na balikan ang paksa ng talakayan. Magtimpi at guminaw sa baga ng katuwiran. Ikaw, Jasmine, konting galing. Sa iyo, Sheila, ay ganun din. Itong balagtasan, itutuloy na po natin. Kayong madlang manonood, muli aking kahilingan, lalay ng buong gising sa marigabong palakpakan.
Di praktikal na tubasan bawat paggamit ng wika. Ang paggamit nitong wika ay hindi natatakda. Arbitraryo itong wika, nagbabago nag-iiba. At sa mundo walang wikang purong-puro, nag-iisa.
Itong wikang Filipino ay may sariling katangian. Hindi dapat baguhin, bagkus dapat alagaan. Rebisyon ng alpabeto nitong taong dalawang libo't isa matapos ang limang taon ginagamit pinigilan. Huwag wasakin ating wika, ito ang siyang panawagan. Huwag patayin ang salita at huwag na huwag ding papalitan. Kung mayroong English campaign sa lahat ng paaralan, dapat may programa rin para sa wikang kinagisnan.
Kaya nga may buwan ng wika at programang tulad nito upang masuportahan ang wikang Filipino.
Ngunit ito ay di sapat, kulang na kulang pa ito. Ang kailangan ay mahusay na programa ng gobyerno. Dapat ibasura rin itong kautosang tagapagpaganap dalawang raan at sampo na siyang pumapatay ngayon sa ating wikang Filipino.
Nilagdaan ng Pangulong itong Executive Order two hundred ten bilang tugon sa hamon ng pagbabago nitong mundo. Kailangan paghusayan ang paggamit ng wikang Ingles. Hindi naman tuluyang wika natin iaalis sapagkat itong wikang Ingles ay wikang universal. Pangunahing ginagamit sa lahat ng pag-aaral. Kapag ang Pinoy ay nag-abroad at mahusay mag-English, tiyak na may trabaho at ang pag-asenso ay mabilis.
Oh, ang aliping caregiver na tagahugas ng puwet. Ito ba ang gantimpala sa pangarap na malupit? Pilipino'y sinasanay upang agad na expert sa cancer ng kahirapan kung natatanging gamot? Kolonyal na edukasyong ang pundasyon ay ang English, ang ugat ng pagdurusang malaon na pagtitiis. Kung ang nais ay paglaya at ganap na pag-unlad natin, itong wikang Filipino ang siyang dapat paunlarin.
Makitid na pag-iisip, Sa panaginip ang dahilan kung bakit ang bansa natin nagigipit. Habang gobyernong Hapon nagnanais ng English, heto namang tulad mong nais tong maalis.
Wala akong sinasabing ang English ay dapat alisin, kundi wikang Filipino ang dapat bigyang pansin.
Wikang Filipino hindi mo magagamit sa call center interview. Babagsak ka kung ang alam mo lang ay Excel.
Huwag ka nang magkolehiyo kung call center agent lamang. Hayaan mong murahin ka ng dayuhang mapanlamang.
Sigawan man o murahin, ang mahalaga ay may pera. Kaysa naman may prinsipyo, gutom naman ang sikmura.
Aking muling puputulin, lubhang lumalayo kayo sa usapin. Paksa na sinimulan ang siyang dapat pagtalunan. Pagtalunan, ginawa ng sasabihin, liwanag ang usapin. Wikang puro, wikang halo, alin ba ang pipiliin? Sa pagkakataong ito ay kayo'y aking pagbibigyan, huling tindig, huling hirit ng katwiran ay bitawan.
Udto na gyud ni ilaha day. Udto na. Murag kay kuan naman na alas onse naman.
Kayong madlang nakikinig, muli aking katitigan. Gisingin ang diwang tulog sa retro ng palakpakan.
Bawat wika sa daigdig ay may kaniyang katangian na dapat irespeto at dapat na pag-ingatan. Bawat lahi may kultura, may sariling kakayahan, hindi dapat talikuran, hindi dapat talikdan. Purong wika ay salamin ng puro ding pagkatao, dalisay na pundasyon ng ating pagka-Pilipino. Wika natin ay ingatan, payabungin, paunlarin sa pagpanday ng lipunang may paglayang maaangkin.
Ang wika ay dinamiko, umuunlad, nagbabago, kagaya ng pag-unlad nitong wikang Filipino na hiniram sa Kastila, may salitang katutubo, may hiram sa English, sa Hindu at sa Arabo. Kung kaya't ang wikang halo ay wika ng pagkatuto, isang daan patungo sa hinahangad ng ginto. Kapag ang wika ay puro, ito'y tiyak na mamatay. Pero pag may halo, may pagyabong na dalisay.
Maghapon sa mapakinggan ng palitan ng katwiran, panahon na upang silang dalawa ngayon ay husgahan. Wikang puro, wikang halo, alin ba ang makatwiran na gamitin at, at gamitin at ituro sa lahat ng paaralan upang ang wikang Ingles ay ating sadyang kailangan. Ito ay wikang universal na dapat pag-aralan, mahalaga sa pag-unlad ng lipunan at ng bayan, katotohanan kailanman di mapapasubalian. Ngunit, ngunit kung mayroong wikang Ingles, ngunit mayroong wikang hindi dapat kalimutan, walang iba kundi ang wikang kinagisnan, higit sa alinmang wika ng kahit sino mang dayuhan. Ang Pilipino, ang wikang Pilipino ang siyang dapat pahalagahan. At sapagkat itong wika ay umuunlad, nagbabago, hindi maaaring laging mananatili itong puro.